Guys, happy cooking na naman ang Lola Bells. For today's vlog, uh, paano ko nga ba pinipreserve ang aking tokwa, no? Kasi yung alam niyo naman yung tokwa, hindi nagmamatagal, no? So, how I prepare this, guys, uh, paano ko siya tinatago. Yung mga simpleng bagay, alam niyo yung ginagawa ko nito, guys. Piniprito ko muna siya, and then nilalagay ko sa container pag malamig na, and then lalagay ko sa ref. And then kapag gusto kong magluto, like uh, ako kasi, minsan kasi guys, uh, hindi na ako masyado nagsasasahog ng mga karne sa mga, mga gulay, lalo sa mga ginigisa. So, ito na yung ano ko, ito na yung ginagawa kong uh, alternative na pangsahog. Tokwa na lang guys. At para hindi masira, kasi minsan lang kami magkatokwa dito. Kasi ito ay uh, sa Marikina, uh, Marikina Public Market pa binibili. Uh, ang ginagawa ko ay piniprito ko muna siya guys. And then, after na malamig na siya, ilagay ko siya sa container, ilagay ko sa freeze, ah, sa ref. So, once na ako magluluto, like pansit canton, uh, bihon, or anuman, or ampalaya, o anumang gulay na ginisa, ito na yung pangsahog ko guys. Uh, so, ito, how I uh, share to you my idea how I preserve the, the tokwa. Tagal to guys bago masira. Pwede nyong mga, kasi ang tokwa hindi nyo pwedeng itago sa rep ng matagalan. Hindi nyo rin pwedeng i-freezer yan. Kapag freezer nyo yan, pag dinifrost nyo yan, sira na yan. So, yun. Gawin nyo to guys para naman mas ma-preserve yung inyong tokwa. At marami naman pong pwedeng paggamitan talaga ng tokwa. Very simple, i-fry nyo lang yan. Ako ginagawa ko, piniprito ko na kasi uh, para sa may lulutuin ako naisip ko, eh, isasahog ko na lang siya. So, ready na siya guys. At uh, masarap. Ito ganito guys ang ginagawa ko. So, very simple guys. Ganyan ang mangyayari sa tokwa ninyo. Thank you for watching.